Hello po sa lahat ng ating mga giliw na taga-subaybay, sa lahat po ng aking mga followers, at sa lahat po ng mga naaabot po ng ating uh, pag-aaral na ito ng uh, mga kasulatan. Isa pong muling mapa, mapayapang uh, sambahayan, masagana po at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Muli po tayong uh, magtatalakay ng mga ilang uh, uh, verses mula po sa Biblia. Napakahalaga po sapagkat ito po ang ating magagamit bilang uh, ating uh, pagkain ng ating kaluluwa at uh, siyang magiging ilaw natin sa patuloy na dumidilim na mundo natin. Ang ating pong tatalakayin, ang mga kautusan ng propeta ay hindi na ikapagiging da- dapat. Huwag po sanang uh, masaktan at pasintabi na rin po sa ating uh, mga kapatid na uh, hindi po Kristiyano at uh, maaari pong masaling natin ang ating ang kanilang damdamin, subalit ito po ay nasulat mula po sa banal na kasulatan. Alam po natin na sa kasalukuyan ay napakarami pa rin po ang naniniwala at nagsasagawa sa mga kautusan at mga paniniwala sa panahon po ng mga propeta. Partikular po ang mga kautusan na ibinigay ng ating Panginoon Diyos kay Moises noong sila po ay naglalakbay pa sa ilang o sa disyerto patungo po ng lupang pangako o ng Kanaan. Bagaman may mga namalagi sa mga utos, ang mga kautosang ito ay hindi na po ikapagiging dapat. Bakit po kaya? Yan po ang ating tatalakayin sa ating pag-aaral. Ano po ang pahayag ng Biblia sa mga kautosang ibinigay kay Moises? Dito po tayo pan- magpapanimulang bumasa. Ganito po ang ating mababasa dito po sa ikalawang Korinto sa tres at siyete. Ganito po ang ating mapakikinggan. Ngunit, Kung ang pangangasiwa ng kamatayan na nasusulat at nauukit sa mga bato, yan po yung mga kautusan na binigay kay Moises, ay nangyayaring may kaluwalhatian. Ano pat ang mga anak ni Israel ay hindi makatitig sa mukha ni Moises dahil sa kaluwalhatian ng kanyang mukha, na ang kaluwalhatiang ito'y lumilipas. Ano po ang pahayag ng Biblia patungkol po sa kautosang ibinigay kay Moises? Ang mga kautosang ito, bagamat may kaluwalhatian at ang kaluwalhatiang ng mukha na ni Moises na propeta, ang wika po sa kautosang ito ay lumilipas. Ano po kaya ang dahilan? Bakit ang uh, kautusan na, na nakaukit po sa bato ay bagamat dumating o binigay kay Moises, ito ay lumilipas? Dito po naman sa Hebreo sa siyete dose, ganito po ang ating mapakikinggan. Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote ay kinakailangang palitan naman ang kautusan. Ano po ang dahilan? Bakit po ang kautusan na ibinigay kay Moises, bagamat may kaluwalhatian, ay lilipas? Sapagkat kailangan pong mapalitan ang pagkasaserdote. Kung noong una ay ang mga angkan ng mga Levita, kagaya po ni Aaron o ni Haron, ang mga Levita ang nangangasiwa sa pangangasiwa ng pagkasaserdote. Ang sabi ng Biblia ay napalitan ito ang pagkasaserdoteng ito. Kailan po nagkaroon o nagkaroon ng effectiveness? Kailan po napalitan ito? Kailan ito naganap? Pakinggan po natin at balikan natin ang mababasa dito po sa sixteen sixteen. Ang kautusan at ang mga propeta ay mananatili hanggang kay Juan. Mula nooy, ang ebanghelyo ng kaharian ng Diyos ay ipinangaral at ang bawat tao ay pumapasok doon at nagpupumilit. Kailan po nagkaroon ng effectiveness? Kailan po napalitan ang mga kautusan? Ang sabi po sa talata, ang mga kautusan ni Moises at ng mga propeta ay nanatili lamang hanggang sa panahon ni Juan Bautista. Tandaan po natin yan.
Sino po ang tinutukoy na papalit bilang uh, saserdote? Pakinggan po naman natin dito po sa Hebreo four fourteen at fifteen. Ganito po ang ating mababasa. Kaya nga, yamang tayo ay may isang dakilang pinakapunong saserdote, si Jesus na anak ng Diyos na dumaan sa mga langit. Tayo ay magpakatatag sa ating ipinahahayag sapagkat wala tayong pinakapunong saserdote na hindi maaaring makiramay sa ating mga kahinaan. Siya ay sinubok sa lahat ng paraan katulad natin, ngunit siya ay hindi nagkasala. Sino po ang tinutukoy ng Biblia na saserdoteng papalit doon sa mga naunang saserdote? Wala pong iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Ang ika ay mayroong pagkasaserdoteng makalangit sapagkat siya po ay umakyat na sa langit sa panahon nating ito. Mula po nang siya ay uh, mapako sa krus, nabuhay makatatlong araw at umakyat na po sa langit. Alamin po natin kung ano ang kabutihan ng pagkakaiba ng pagkasaserdote sa angkan po ni Levi. Kanina ay nabasa natin ang pagkasaserdote ng ating Panginoong Kristo. Siya ay mayroong pagkasaserdoteng makalangit at uh, dumaan sa matinding hirap. Kaya nga itinaas siya ng ating Panginoon Diyos kung pag-aaralan natin sa ibang mga talata. Tanong natin, ano po ang kabutihan ng pagkasaserdote sa angkan po ni Le- ng mga Levita? Ang mga anak ni Levi na naging mga saserdote ay may kautusan na kumuha ng ikapo mula sa mga tao. Ito ay ang kanyang mga kapatid, bagamat sila ay nagmula sa baywang ni Abraham. Ngunit siya na angkan ay hindi nanggaling sa kanila, ay kumuha ng ikapo mula kay Abraham, at siya na tumanggap ng pangako ay kanyang pinagpala. Ano po ang uh, kabutihan ng pagkasaserdote ng angkan ni Levi? Ang wika po sa ating binasa, sila ay binigyan ng karapatan na kumuha ng ikapo ng sampung porsyento mula po sa inihahandog ng uh, bayang Israel.
Sa ampung lipi naman ng uh, nagmula ang Panginoong Hesukristo, dito po sa ating uh, matutunghayan naman dito po sa Hebreo sa siyete katorse, sapagkat malinaw ang ating Panginoon ay nagmula sa lipi ni Juda at nang at nang tukuyin ni Moises ang liping ito, siya ay walang binabanggit patungkol sa mga pagkasaserdote. Sampung lipi nagmula ang ating Panginoong Hesukristo. Kung papansinin po natin, ang banggit po ng pagtuturo ni Apostol Pablo ay sa lipi ni Juda. Kaya nga, kung uh, base sa pag-aaral, wala pong binanggit na mga patakaran o kautusan ni Moises bilang pagkasaserdote na mula po sa mga Levita. Yan po ang dahilan kung bakit ang wika po sa ating mga naunang binanggit, kinakailangang mapalitan ang kautusan ng mga propeta. Kanino galing ang pagkasaserdote ng ating Panginoong Hesukristo? Sa Hebreo, sa siyete onse, kung ating babasahin, ang ipinagkaloob sa kanya ay ang pagkasaserdote ni Melchizedek. Kaya nga, may halaga pa ba? May halaga pa ba ang mga kautusan ni Moises? Batay po sa ating uh, mababasa. Pakinggan po natin, Hebreo sa siyete eighteen nineteen. Ganito po ang ating mababasa. Sapagkat napapawi ang unang utos, panahon ni Moises at ng mga propeta, dahil sa kanyang kahinaan at kawalan ng kapakinabangan. Sapagkat ang kautusan ay walang anumang pinasasakdal at may pagpasok ng isang pag-asang lalong magaling na sa pamamagitan nito ay magsilapit tayo sa Diyos. Mayroon pa po bang halaga ang kautusan ni Moises o kautusan ng mga propeta? Ang sabi po sa pagtuturo ni Apostol Pablo, ang mga yan ay napawi ang unang mga utos sa kawalan ng kapakinabangan o mahina at kawalan ng pakinabangan. Kaya nga hindi na yan ikasasakdal sapagkat mayroon ng mga kautusan na mas lalong magaling, ang sabi po ng pagtuturo ni Apostol Pablo.
Kaya nga, ano po ang kahalagahan ng ating Panginoong Hesukristo? Pansinin po natin ang pagtuturo dito po sa aklat po ng Roma sa eight at nine. Ganito po ang ating mapapakinggan. Ngunit, pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Yamang sa pamamagitan ng kanyang dugo, tayo ngayon ay napawalang sala, lalong tiyak na maliligtas tayo sa poot ng Diyos. Ano po ang kahalagahan ng ating Panginoong Hesukristo? Malinaw po ang ating napakinggan, ang ating Panginoong Hesukristo ay siyang pag-ibig ng ating Panginoon Diyos nung tayo ay makasalanan pa. Mapapatawad ang ating mga pagkakasala, mawawala ang poot ng ating Panginoon Diyos sapagkat tayo'y itinuring na kaaway ng Panginoon Diyos nang tayo ay makasalanan pa. Kaya naman, yayamang ipinagkaloob ng ating Panginoon Diyos ang pag-ibig sa atin, ang kanyang minamahal na anak, ipinagkaloob sa, para sa sanlibutan, dapat bigyan po natin ang kagantihan. Ano ang hinihiling ng ating Panginoon Diyos bilang ganti sa pag-ibig natin sa Kanya? Panghuling talata po na ating ipaglilingkod. Sa unang one five three, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Bilang ganti po sa pag-ibig ng ating Panginoon Diyos sa atin, ibinigay na bilang handog sa atin ang ating Panginoong Hesukristo. Napatawad tayo sa kasalanan, inalis ang pagkakaalit, ang poot ng ating Panginoon Diyos. Ano po ang dapat nating iganti? Ibigin po natin ang ating Panginoon Diyos. Sa papaanong paraan? Ang wika po sa talatang ating binasa, sundin natin ang utos ng Panginoon Diyos. Ibigin natin ang ating Panginoon Diyos, kaya huwag na huwag tayong kikilala sa mga peking Diyos, sa mga Diyos-Diyosan. Isa lang ang dapat nating kilalaning Diyos. Mahalin natin ang ating kapwa, ang ating mga magulang, ang ating mga kapatid, ang ating kapwa. Hindi tayo dapat magtanim ng poot sa kanila.
Ayaw po ng Panginoon Diyos yan. Sapagkat kung tayo ay napupuot, ang wika po sa ating uh, uh, ibang mga sal- salita, ang napupuot sa kapatid ay mamamatay tao. Hayaan po natin na ang Panginoon Diyos na tapat na hukom ang hahatol po sa atin pagdating ng takdang panahon. Yan po ang ating leksyon. Maraming maraming salamat po. At uh, hanggang sa muli po nating pag-aaral. Paalam po.